Bing Reyes po, inyong lingkod at kaibigan, Reaction Vlogging. Ang paggalang sa ina ay paggalang sa anak, paggalang sa anak, paggalang sa ina. Pagtanggap sa anak ay pagtanggap sa ina, pagtanggap sa ina, pagtanggap sa anak. Bumisita ang buong barkada at pinakilala. Ma, mga barkada ko nga pala. Mga dudes, ang mahal kong nanay. Tapos, oh, mga iyo, tuloy kayo, kayo pala mga kaibigan ng anak ko. Sabi nila, opo, mapalad po kami dahil masyadong mabait ang inyong anak. Ngayon alam namin kung bakit, dahil meron siyang mabait na ina. Mga kapatid, ang pagtanggap sa anak ay pagtanggap, pagkilala sa anak ay pagkilala sa ina. Kaya kung tatanggapin natin ang anak, matutuwa ang ina. Kung tatanggapin natin ang ina, ina, matutuwa ang anak. Kaya, birthday ngayon ni Mama Mary, nawa, sa ating pananampalataya sa anak, ay ibigay din natin ang ating paggalang sa mahal na ina. Dahil kung ang mahal na ina ay may insulto o mababastos, ang unang magagalit, ang anak. Ngunit ang pagkilala at pagtanggap sa, sa anak, ang unang matutuwa, ang ina. Kaya, bilang paggalang sa anak, galangin natin ang ina. Bilang pagkilala sa ina, kilala natin natin ang anak. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. Good morning.